Kim Chiu at Paulo Avelino, kabi-kabilaan ang tinanggap na suporta matapos mag-media day. Matapos ang naging event kahapon nila Kim Chiu at Paulo Avelino, ay maaga pa nga lang kanina ay nakipagtsikahan na rin si Sir John, kung saan ay ibinahagi nga nito ang ipinakitang suporta ng mga taga A B S C B N para kina Kim at Paulo Avelino.
Andiyan na eh. Kaso nakatalikod na.
Nagsolo eh.
Hirit ni Sir John ay magpapablock screening ito bilang suporta sa kanila.
Uy, nakakatawa, may share lang ako. Um, may sobra akong tita, ate na friend from Canada. She is a big fan of Kim. As in, if we're looking at, if we're looking at, ilang years na ba si Kim? twenty years, more than, di ba? More than twenty years na si Kim sa showbiz. So, she's always been there for Kim. Tapos ano siya, yung napaka-respectful kung sino personal life. She doesn't meddle, she was ano, basta mahal niya si Kim. Naging halos, ano, every time Kim comes to Canada, mo nagmi-meet up sila. Alam mo, nagpa-sponsor siya ng block screening, ha? Na walang kasiguruhan kung sinong... Siyempre, di ba? Parang ang dami na rin individually, may mga block screening ng mga Kim fans, Kim Pao, mga ganyan, di ba? Paunatics. Tapos, ano, hindi ko, you know, sabi niya, E J, inoffer niya ako ng ilang tickets you want kasi I have a special block screening for Kim and Pao. Kim and Pao sa, sa, on the day of the showing, ayun, inoffer ko sa mga executive producers namin sa Dreamscape. Lahat sila, they're all coming. And meron pa rin palang separate block screening ang Dreamscape for Kim and Pao. Di ba nakakatuwa? Ayun lang, so... Alam mo, feeling ko, this is God's ano, will na mangyaring ma-move ng March twenty-six. Oo, napaganda. Tapos, we have all the time. Tapos, na we have all the time to promote. Tapos, nakapag-isip pa ng more pag-international promotions. I think it really is. Tingnan mo, hindi mo maramdaman kay Paulo at kay Kim kagabi yung ano. Hindi ko alam ha, pero grateful, grateful heart pa rin ang Kim Pao sa Star Cinema. Siyempre, alam mo, naintindihan ko naman si Pao eh. Yung sa ganyan niyang style na, na, offen, na tampo ng konti, nagparinig dot com. Naintindihan ko naman. Pero siyempre, sa uh, mga tao na may realization na parang, tingnan mo, ngayon, saya-saya ng aura ng lolo mo, di ba? Excited sa announcement. Nako, yan na naman tayo. Pag in-announce na announcement, mamay, ah, bukas. May